Good morning! Farm day today! Yan. So, medyo matagal na rin akong hindi nag-upload, no? Kasi busy nga tayo sa mga buhay-buhay natin. Yan. Pero meron kaming bagong pinapagawa. Hi! Okay, puntahan na natin! Ayun, kung napanood nyo at naalala nyo yung mga previous ko na video, etong ginagawa nilang to, yan yung kulungan dati ng baboy. Yan, kasi medyo sabihin na nating nag-change ng plan dahil marami rin tayong mga kinonsider. Yan. So, dati, parang yung nilagay namin dyan na bubong ay panaw. Ano nga sa Tagalog yung panaw?
Dayami.
Sarap ng hangin. Yan, ito na yung aming langka, malaki na. Tapos kung naalala nyo, ayan yung range ng mga native pigs na inalagaan namin before. So ngayon, papagawa na rin namin siyang kulungan ng manok. I-renovate lang namin yung kulungan kasi nga medyo inanay na yung bubong. Dahil nga ano lang yun, dayami. So, yun lang. Kapag mga ganun talaga, yes, malamig, pero yung maintenance medyo mahirap. Init! Ayan, so papalitan namin siya ng bubong at lilinisin very, very soon. Ayan yung bubong. Dahil ang bakod niya ay ganito na. Ginapangan na ng mga damo. Pero malaki na yung tinanim namin na saging dito sa loob para may lilim sila. Ito. Ayan. Lalagyan na lang to ng net.
Yan, puntahan na natin yung natapos na nila. Okay. Hindi ko na to video kung paano nila ginawa yung buong bahay kasi mainit dito mamaya at ay kanina at hindi na rin ako nang istorbo. Ayan, pero may assignment kami. Ito, look oh. So messy here. Napakadumi kasi nga medyo napabayaan talaga tong area na to nung nawala na yung inaalagaan naming baboy. Yan. So, tapos na. Ito na siya. Ito na yung finished product. Yan. So, kung napanood niyo yung mga previous video ko, yan. Dito, yung kulungan ng aming baboy. Yan. Tapos, etong side na to. <laughs> Ito yung ginawa namin ng swimming pool, kung maalala nyo. Yan. Anyway, so supposedly, itong video na to ay for update dito sa farm. Kasi nga, lately talaga hindi namin siya naasikaso dahil sobrang busy sa mga personal life namin. <laughs> Yan. So, kaya lang, I think mas importante na i-share ko yung learning ko doon sa pag-aalaga namin ng baboy. Kasi mas magiging makabuluhan ang video na to kung yun. So, let's start! Yan. First and foremost, siguro yung top sa list talaga namin dun sa mga natutunan namin sa pag-aalaga ng baboy, yung kukuhanin yung mag-aalaga, especially kung hindi kayo hands-on. Kasi like sa setup namin ngayon, working kami. So, hindi talaga namin kaya na ibigay yung full time namin sa mga alaga namin. So, medyo mabigat kasi siyang trabaho ha, based on experience. Ako kasi sa tanang buhay ko, nung time na nag-aalaga kami ng baboy, first time ko talagang magpakain ng baboy. So, mabigat siya, especially sa babae. Kasi yung pagtitimpla ng mga pagkain nila, pagbubuhat ng mga timba, medyo mabigat. And syempre, kapag may mga papasukin kang or may ine-explore kang, sabihin na nating business, dapat ma-experience mo siya. So, kinailangan ko rin siyang gawin, of course. Tapos, may mga time din kasi na yung nag-aalaga, syempre hindi available. So, wala ka naman talaga magagawa kundi ikaw ang magpakain. Ayan. Pero, isang consideration din yon. Kaya ang kinuha namin noon, kung maaalala nyo, yung native pigs. Kasi sila nga yung talagang gagala lang. Hindi mo talaga sila kailangang alagaan, hindi sila masyadong maselan, no? At saka sila yung pwedeng kumain ng mga tanim namin dito na gulay. Pag may sobrang hinog na kami, let's say na papaya, yan. Azolla, binibigyan din namin sila ng kung ano-ano, ipil-ipil. I remember ipil-ipil, binibigyan din namin sila. You have to be ano rin kasi, yung parang keen sa pag-observe sa kanila kasi I remember nung time na pinakatay na namin sila, yung mga native pigs, yun talagang black, pure black, sila yung we thought maganda yung laman. Kasi nga, no, yung, as we all know, parang pag sinabi ang native pigs, hindi siya masyadong mataba, etc., etc. So, yun yung mga kailangan nating i-debunk na misconception. Tapos, meron kaming isang lahi na kinuha, yung mestizo. Itatry ko ditong ilagay yung pictures nilang dalawa. Yung mestizo, yung parang may spot lang sila ng black, parang ganon. Pero, sila yung maganda yung meat kasi sila yung active. So, during the time, kasi nakita nyo dito, ayan, range nga siya. So, kinukulong lang namin sila pag gabi na dito. Ayan, may mga time pa nga na hindi na namin talaga sila kinukulong dito. So, in-open lang namin yung pinto nung kulungan nila para kung gusto nilang pumasok sa loob, let's say umuulan, meron silang sisilungan. Ako kasi personally, pag may gusto akong pasukin, let's say nga na negosyo, more on the quality side ako. So, katulad noon, nung time na kinatay namin yung mga native pigs, yung pure black, medyo negative yung feedback nung ibang customer kasi nga marami siyang taba, ganun. So, you have to consider that also. Parang, syempre, pagka gusto mo talaga na maganda yung meat nung alaga mo, dapat kino-consider natin yung lahi. Let's say, based dun sa mga napapanood ko no na video din, tsaka yung mga talaga nag-aalaga. I think yung Berkshire, kung uulit ako ng pag-aalaga ng baboy, yung Berkshire talaga na lahi yung kukunin ko. Pero syempre, medyo pricey rin siya. Yan. So, let's go now to tip number 2. Yung tip number 2, speaking of Berkshire, dahil nga pricey siya, you also have to consider yung number 2, which is yung market mo. Kasi dapat meron ka na to start with market dun sa alaga mo. Kasi eventually, i-dispose mo siya. So, kunyari, yung baboy lang eh. In 6 months or in 8 months time, kailangan mo siya i-dispose kasi sabi nga natin, 'di ba, parang tayo pag bumibili rin tayo ng meat sa palengke, may mga nakukuha tayong matigas na, ang tagal-tagal mo na pinakulo, <laughs> pero matigas pa rin. Minsan kasi inahin pala yung kinatay or matanda na. So, syempre, we want quality. Ako nga personally, I want quality. So, dapat, alam mo yon, may mga repeat customer ka. Tapos, aside from that, siguro nga, sabi ko nga, market. So, dapat, at least meron ka ng mga nakausap. Let's say na mga pwesto sa palengke probably or restaurant na pagbabagsakan mo every time na mag-aano ka, magkakatay. Para, alam mo yon, hindi yung saka mo lang siya iisipin during the time na magkakatay ka na. Kasi medyo na-experience din namin yan at learning <laughs> din namin yan. Nahirapan kaming, may mga time na parang yes, may mga orders kasi ginamit naman natin ng social media. So, mga post sa Facebook, ganyan. Pero, yun nga, kung gusto mo ng assurance dun sa market mo, dapat ma-plan mo siya early on bago ka mag-start. Number 3, which is also important, yung budget. Kasi again, pag tumatagal sa'yo yung alaga mo, let's say 8 months, 10 months na yan, mas marami nang kinukonsume na pagkain yan. So, hindi naman pwedeng hindi mo na sila pakakainin kasi kailangan na silang katayin. So, hindi po mura ang feeds. Kaya nga, nagbibigay kami ng alternative talaga na food nila. Sabi ko nga kanina, yung mga papaya namin dito, yan, like yan. Yung mga nahihinog naming papaya or mga tanim namin pa before. Yan, mga saging. So, pag may mga ganyan kami, pinapakain talaga namin sa kanila. Tsaka darak, ganun, para bukod sa hindi naman pure na feeds yung pinapakain mo, savings na rin kasi nga, yun nga, again, medyo pricey ang feeds. Number 4, actually, nasabi ko na rin to kanina, you have to be keen nga, i-reiterate ko na lang, you have to be keen para yung susunod na pag-aalaga nyo, alam nyo na kung anong lahi ang dapat nyong kunin, alam nyo na yung behavior ng mga baboy, no? Tsaka, Yung laki ng range, everything. Kasi mako-consider nyo na siya dahil na-experience nyo mismo. And siguro lastly, kailangan nating mag-continue experimenting kasi wag din, don't be discouraged kung hindi naging successful yung first time nyo na pag-aalaga. Kasi kami dito, ang dami rin naming trinay kasi gusto namin malaman ano ba talaga yung mag-fit dito sa farm. Nag-try kami ng mushroom. I think somehow, nagustuhan namin yung mushroom pero kailangan lang talaga namin again ng time para gawin siya at saka siguro ng caretaker nga na hopefully makahanap na kami ng magsistay in na caretaker kasi maalaga yung mushroom. Pero gusto ko yung mushroom. I think fit siya rito. Eventually, magta-try kami ng fish pond. Pero yung pork, ay, yung pork, sorry, yung baboy, baka hindi ko sure kung gagawin ko siya ulit hanggat wala kami makukuhang mag-aalaga. Plus, ano kasi siya, kailangan talaga i-consider yung magiging area nila. Kasi kung gusto mo magparami, medyo gagastusan mo yung kulungan, yung maganda talaga. Yan, kasi kailangan mong i-consider yung kapitbahay mo, although wala naman kami masyado ditong malapit na bahay sa amin. Pero syempre, yung mga dumi nila, yung water, kasi magastos sila sa tubig. I mean, paglilinisin mo sila. Yan. Tapos, what else? Yun, basta continue experimenting lang kasi kaya nga kailangan din ng budget kasi pag nag-experiment ka, kailangan mo ng budget. Yan. So, I hope nakatulong din yung mga pinagsasabi ko. Kasi nga, gusto ko rin maibigay yung information para, alam mo yun, katulad naming mga first-timer before, malilesen yung mistake. 'Di ba? Parang mababawasan yung pagkakamali o ma-avoid pala. At saka, syempre yung mistake na yan, meron din kasi yung kaakibat na ano, na pera. So, syempre, para mabawasan din yung cost ng mistake natin. Yan. So, yun lang.
As I have mentioned a while ago, sabi ko mag-experiment. Yan. At yung setup namin ngayon na working, may farm, ito yung medyo na-consider talaga namin na at kinontinue namin na less hassle, less time consuming. Ito. Yan. Ito na sila. Ito talaga yung highlight. <laughs> Ayan. So, ito na yung, I think, third batch namin. Kasi kinoconsider na rin namin na yung mga panganay namin, baka later on, eh talagang mahina na silang iitlog, meron na silang kapalit. Ayan, ito na yung mga, ano, mga apo <laughs> na nila to. So, ito talaga yung medyo nag-fit sa aming setup kasi we all know na yung egg, ano talaga siya, consumable. So, parang tayo nga sa household natin eh, pag wala makain, itlog, ganyan. So, ang dali-dali naming i-dispose ng mga egg. Ayan, minsan kinukulang pa nga kasi may mga nag-order <laughs> pero hindi naman kami kasi nagpo-produce talaga ng sobrang dami. Yan, yung enough lang para ma-maintain namin yung alaga namin. Actually, self-sustaining na sila eh. Minsan, may konting kita kami, pero minsan kasi kinoconsume namin yung iba, syempre. Yan. So, ito yung, ano, yung sa amin mako-consider namin na fit. Yan. Bye, guys! So, papunta na ako dun sa pinapagawa naman naming, ano, bakod na nasira. Kasi nga, maintenance talaga yan. Part ng maintenance ng farm. Bilang ang pinambakod lang namin dito ay kawayan. Yan. So, I hope may natutunan kayo dun, may matutunan kayo dun sa shinare kong mga learning namin. Yan, malaki na yung aming mga pinya. Dito tayo sa bakod na natumba. Kasi nakakapasok na yung kambing dito sa amin. Ayan, tadan! Nakatumba na siya.
Diba? At abot kamay na namin ang sampalok. Oh. Kailangan mo sampalok, Benji? Ayan, oh. <laughs> Pangsigang. Diba? Oh. Ano na kaya to? Hinog? Ano, pwede na kami dito, may pangsigang na kami. Yan muna for now. Thank you guys for watching. Please subscribe sa aking YouTube channel and don't forget to like and share para sa mga update dito sa farm. Thank you guys for watching.